Mong malaman kung sino yung taong naiinggit sa inyo, yung may lihim na inggit sa inyo, may lihim na galit po sa inyo. Bago ka matulog ay gawin nyo po ito, mga bossing ko, at makakatulong po ito para mapanaginipan nyo o magkaroon ng sign at makilala nyo kagad kung sino man yung tao na naiinggit sa inyo at may lihim na galit sa inyo. Proven po ito, mga bossing ko, ha. Gagawin nyo po ay ito. Kumuha po kayo ng isang black na pentel pen at isulat nyo po ito, mga bossing. Isulat nyo ang anti-evil's eye. Yan, i-drawing nyo po siya. Yan. Pagkatapos, yan. At pagkatapos dito, mga bossing ko, isusulat nyo po dito ang pangalan ninyo sa pinakataas. Pangalan po ninyo, tunay na pangalan at apelyido. At dito po, mga bossing ko, ay question mark. Ganyan ang gagawin po ninyo. Tapos magwi-wish po kayo. Ibubulong nyo po dito, ipakita mo sa akin kung sino man yung tao na may lihim na galit sa akin or kaya po sobrang naiinggit sa akin, ipakita mo sa aking panaginip. Patalasin mo ang aking pandama at ipakita mo sa akin kung sino man ang tao na may lihim na inggit sa akin at may galit sa akin. Isa po ito sa mga sekreto. Bago ka matulog ay gawin nyo po yan. Kayo po, mga bossing ko, ay maaaring makapanaginip, tatalas ang pandama, mararamdaman nyo kagad, kausap nyo po siya. At dahil nga po siya ay sobrang inggit sa inyo, napaka-professional po niya, hindi mo mahahalata talaga na siya po ay sobrang inggit sa inyo at may lihim po siya na galit sa inyo. Pero pag sinulat nyo po ito, tatalas ang pandama po ninyo, mga bossing. Ngayon pa, mga bossing ko, burahin nyo na lang siya pag natulog po, na nagising kayo at aalis ka ng bahay. Ito po isa sa mga sikreto. Kung ayaw nyo naman po dito, may makakita po siya. Pwede sa paa, pwede sa kaliwa, pwede sa kanan na paa. Isa po ito sa mga sikreto upang sa ganon, mamulat kayo sa katotohanan kung sino man yung mga tao na hindi maganda intensyon sa inyo at kung sino man yung tao na may masamang plano po sa inyo. Proven po ito, mga bossing. Basta pag ginawa niyo po ito, kayo po ay naniniwala sa mga ginagawa ninyo na mararamdaman niyo kung sino man yung tao na may inggit sa inyo, mararamdaman niyo kung sino man yung tao na may galit sa inyo at talagang may lihim po na parang masamang intensyon. Mainam po na meron kayong ganito. Tatalas ang pandama niyo po dyan, mga bossing. Gawin niyo po ito Tuesday or Friday. Or ngayon darating na full moon na February 12, mga bossing ko, gawin niyo po siya. Makakatulong po ito upang sa ganon, layuan na kayo ng taong ito at ikaw na mismo lumayo kapag naramdaman nyo or napanaginipan nyo ang <laughs> taong ito na may galit sa inyo. Kayo na mismo ang lalayo. Baka naramdaman nyo nga, napanaginipan siya, pero tuloy ka pa rin na pakikisama sa kanya. Layuan nyo na mga ganyan. Huwag kayong manghinayang na i-let go yung mga tao na hindi maganda na itutulong sa inyo bagkus ay binibigyan ka pa ng problema or stress sa buhay po ninyo. I-stressin ka talaga po niya dahil gusto po niya na may mga negatibo na maganap sa inyo. Kaya mas mainam, gawin niyo na po siya at makakatulong po ito. Basta positive ka lamang, maniwala ka sa kakayahan ninyo, mararamdaman niyo po yan, makikita niyo po siya sa inyo pong panaginip kung sino man yung tao na may lihim na galit sa inyo. Kaya kung gagawin niyo po ito, mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.